Alright, what's up sa inyo mga Sumbra? Welcome back again sa ating YouTube channel mga Sumbra. Ngayon po, kung nakikita nyo ay nasa kalsada po kami mga Sumbra. Papunta po kami ngayon sa isang event mga Sumbra, kung saan in-invite po tayo ng ating mahal na sponsor mga Sumbra. Walang iba kundi ang Earth Angels Helping Hands mga Sumbra, no? Yun. So ayun mga Sumbra, ang event po ay gaganapin po sa Project six sa may park po, no mga Sumbra. At makikita po natin doon ang ating mga mahal na sponsor ng Earth Angel Helping Hands at ang ating parents and kid warriors mga Sumbra, no? Para po sa kanilang gaganapin na meet and greet mga Sumbra. Ayun, na imbitahan po tayo para po i-cover uh, mga pangyayari po doon mga Sumbra, no? At uh, para po makilala din natin yung uh, iba po nating uh, kid warriors at mga mahal na magulang mga Sumbra, no? So ayan po, samahan nyo kami. Uh, ngay o nga pala mga Sumbra, bago ko makalimutan, ang kasama ko po ngayon ay aking pinsan ulit na si Giancar Patrick Mamplata mga Sumbra, no? So ayun mga Sumbra, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At uh, hit mo na rin ang click at hit mo na rin ang click <laughs> hit mo na rin ang bell button mga Sumbra, no? Para lagi kang updated sa mga bago naming video na ilalabas mga Sumbra, no? Uh, so ayan po, uh, i-like mo na rin ang page ng Earth Angel Helping Hands at uh, ang official page ng Ghino T V Sumbrador mga Sumbra, no? So ayun po, tara at samahan nyo kami sa ating paglalakbay patungo sa ating pupuntahan mga Sumbra, no? Update na lang po namin kayo pag nandun na kami, no? Balikan po namin kayo. Bye bye! So ay mga Sumbra, dito na po tayo sa Project six sa park sa may Our Lady of Mount Carmel Parish mga Sumbra. So dito po gaganapin yung event ng ating mga Kid Warriors Meet and Greet mga Sumbra, no? Tsaka ng parents, no, mga Sumbra, para maalala po na isa-isa ng sponsors ng ating mga warriors at mga magulang mga Sumbra, no? So tara, samahan niyo po ako.
Masaya! Masaya! Basag yung upuan. Ay, mga sumura na basag yung upuan. <laughs> Ano daw? Natin sila dito mga sobra ng pagkain. Ito po yung sponsor. Sir, ilan po kayo yan, sir? Hmm, kanya daw po. Ano galing? Dito po sa mga sponsor po. Yan mga sobra, no? Dito tayo ng pagkain dito sa ating mga barangay officials ng Our Lady, ano? Our Lady of Mount Carmel Parish, mga sobra.
Ayan. Gusto ko na lang po mag-thank you sa lahat ng mga nagpunta. Sana nabusog kayo. Alam ko na uhaw kayo, hindi kasi dumating yung Pasensya na kayo lahat ha. Tapos, ayan, nakilala niyo, medyo umalis na kasi sila Sir Paul from Tar tsaka Rock. Yun. Thank you tayo sa kanilang lahat. Lalo na kilala nila last year. Yan, sponsor din natin sila. Mag-thank you tayo. Thank you sa Thank you, ma'am. Yan. So, start na tayo ng gift giving kasi kawawa yung mga bata natin. Yan. Dapat alam mo yung mga tatawagin ko. Sana may mga dalang kababa. Ayan, Sir Gino, muna magsasalita.
Saan tayo sa
Pakilala ko lang lang ha, kasi pinaka-importante sa ating mga volunteer riders natin. Alam ko may mga asawa kayo dito na nag-volunteer din na maghatid ng mga gift. Gusto ko mag-thank you sa mga superhero daddy natin na naghahatid ng mga gift. Pati po kay Sir Gino.
Punta dun! Punta ka na dun! Bibidyoan kita!
One day siya naghahatid ng mga gift sa inyo. Yan. Salita ka, Sir.
Doon ka.
Uh, magandang hapon po sa inyo mga Kid Warriors at uh, mga mami po natin na nandito dumalo po. Uh, maraming salamat po sa inyo ay nalalaman po sa ating mga sponsor po na invite po sa akin dito. Uh, gusto ko lang po sabihin na mga mami, uh, laban lang po tayo sa mga problema po natin, sa mga kinakaharap po natin, pagsubok sa buhay. Uh, sana po hindi po tayo mawalan ng pag-asa para sa ating mga Kid Warriors po. Uh, magdasal lang po tayo lagi at huwag po tayo makalimot sa Panginoon dahil po yung pinakadabest sa lahat. Maraming salamat po.
Alright, welcome back again mga Sumbra sa ating YouTube channel, no? So ayun po, uh, katatapos lang po ng ating pinuntahan na event mga Sumbra. Uh, maraming salamat po sa Earth Angels ulit sa pag-iimbita po sa atin, no? Upang masaksihan ang pagpupulong ngayong araw po mga Sumbra, no? Pagsasalo-salo po at makilala po ang ibang Kid Warriors at mga mami po natin, no? So ayun po mga Sumbra, maraming salamat din po sa sponsors ng Earth Angels Helping Hands, no? Sa mainit na pagtanggap sa ating pong mga pauwi na Kid Warriors at nanay, no? Pare-parehas po tayo mag-ingat pa uwi at nawa po ay naging masaya at makabuluhan ang araw na ito, no? So ayun po, uh, makikita naman po natin kanina sa video na masasaya po sila, no? May kaunti po ta may kaunti pong pa-games at uh, prizes ang ating mahal na sponsors, no? At marami din pong napa, napanalunan sila. Maraming salamat din po at Nabigyan tayo ng pagkakataon upang makapagsalita, no, sa harap po ng ating mga Kid Warriors. Siguro po mga Kasumbra, yun lang po ang vlog natin sa araw na ito. Muli kong ulitin, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell here below mga Kasumbra, no, para updated ka lagi sa aming bagong upload na video, no, mga Kasumbra. So, abang-abangan po natin ang ating outreach series, outreach series vlog, no, episode five, mga Kasumbra. Sana po ay patuloy nyo akong suportahan na aking advocacy mga Kasumbra. Maraming salamat din po sa ating mga mahal na supporters, no, mga Kasumbra. Muli, ito po ang Ghino T V at maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli mga Kasumbra.
Just to feel alive, I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.